Giproseso na ang mga papeles ug ubang gikinahanglan una mapatuman ang bag-ong traffic scheme sa Highway Mandaue, iskina sa UN Avenue. Kahinumduman, una nang gipahibaw sa traffic official sa Mandaue City ang planong kabag-uhan sa highway traffic scheme kundi gamito na ang underutilized nga bridge alang sa mga sakyanan padung sa norte. Kauban sa plano ang pagpuno og lane sa mga sakyanan gikan sa norte ug mo left turn paingon sa direksyon sa second bridge. Sa pagpatuman sa plano, gikinahanglang isibog ang traffic light, i-adjust ang mga markings ug signages. Gisalig hinuon sa Traffic Agency of Mandaue kon team gabii kini trabahoon aron dili makaapekto sa dagan sa trapiko.
Process na sa katong mga necessary requirements and processes nga kinahanglan para makaproceed na ta sa project. So hopefully masugdan na to anytime soon within this month.